Ayan guys, so natapos na yung terrace dito sa taas, pero nilalagyan na lang ng tiles para yung tubig hindi aagos sa baba. Meron siyang sariling agusan na iisang lugar. Tapos pag nandito ka sa taas, yan ang matatanaw mo. Ngayon hindi na ako takot pumunta sa gilid kasi may harang na. Noon takot na takot ako talaga. Pakiramdam ko ako'y mahuhulog. Ang ganda ng ano, ang ganda ng matatanaw dito sa taas. Pagdating sa umaga, pakape-kape. Pagdating sa hapon, pataas-taas ng paa kasi pagod ka na. Sana, <laughs> sana nga. <laughs> Yung mga moment na ganun. Pero kailan mo mararanasan? Once in two years or once in one year. Pag magbabakasyon ka, nakataas ang paa habang nagkakape sa umaga. Tapos ganyan ang makikita mo. Tanaw-tanawin ko, no. Hmm, ganda, no? Ganda ng paligid. Puro mga berde. Palayan. Pagdating ng mais, maisan. Pagdating ng mga okra, talong-talongan. <laughs> Unti-unti, matatapos din. Yan, shout out po sa lahat ng mga nanonood ng aking mga videos. Maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawang panonood. Thank you, thank you po.